Bakit di ko maamin sa iyo ang tunay na aawitin ng loob ko? Di ko nais mabuhay pa kung wala sa piling mo. Ngunit di ko pa rin maamin sa iyo. Di malaman ang sasabihin pagkaharap ka, ngunit nililingon naman pag dumaraan na. Kay laking pagkakamali kung di niya malalaman. Kaya't sa awitin kong ito ipadarama. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kung ako'y lumipas at limot na, ang awitin kong ito'y alaala pa. Awitin ng damdamin ko sa'yo maiiwan, sa pagbulong ng hangin ng nakaraan. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Sa awitin kong ito'y ipadarama.
Maraming salamat. Thank you po. Happy Valentine's Day to our ladies and to everybody, of course. Thank you, Sir Monching. Thank you, K M G Press, June Baino. So, ladies, uh, kumuha na po kayo ng mga flowers dyan. At saka chocolates. Meron po kayo mga chocolates. Tapos let's enjoy the chicharon bulaklak. Uh, thank you po. <laughs> Sige naman.
Hey!
Hoy!
Malala, malala.
Ayun ang chicharong
Mami, talaga ba?
Don't be shy.